Galingan niyo yung paghanap ng puting buhok, ha?
Patay buhok.
O, yan na. Damihan niyo.
Patay buhok yung kinukuha ko.
Eh, yung challenge natin, yung ano,
Challenge.
English lang, ah. Pag nagsalita kayo ng Panggalatok o kaya yung Tagalog, out na yun.
Disqualified.
Disqualified na yun, ah. Ready na, ah. Ready?
Tagalog.
Set, start. Start na to, ah.
Mamin, ikaw.
Oh, out na yung isa, ah.
Mamin. Magano walang puting buhok.
Manaloy 20.
Anto?
<laughs> Out labat.
Aliwa, out. Nya ay.
Anto lang, te?
Palingon, palingon yung ganyan.
Ready la. English labat ang salita, ah. Wala nang ibang salita.
If you want another.
Tanto ni Mamin.
Out lay sakey.
Ano? Manisip ak.
<laughs> Dapat, ano, English lang ang salita.
English.
Tapos, ano yung English ng masaya ako?
I'm happy. I'm happy.
I'm happy. Yung natatai ako.
Makakain.
Anta, I am release.
<laughs> Sige. Pag nakatatlong sagot kayo, meron kayong premyo, ah. Ano yung English ng naiinom ako?
Liwa, anta ba ni?
Sige nga.
Inom ako.
May premyo. Ang tagal naman ng sagot. Ano ba yan?
I am drink the water.
<laughs> Sige, I am drink the water daw. Yung pangalawa, yung natatai ako.
Sagutan mi laman.
Hindi, ate, hindi. Ano ba yung sagot nyo? Ano yung sagot ba doon?
Ito kasi, ang sagot mo.
Amay,
Ano yung sagot doon? Bilis!
Sige, mami, no. Sana na mo.
Ano ba yung sagot doon? Sa natatai ako.
I'm released.
Aliwa.
Ah, yung magandang umaga, sabi niya eh.
Good morning.
Ah, pag nakuha niyo to, may premyo. Ano yung English ng magandang hapon?
Good evening.
Good evening.
Ay! Good afternoon.
Good afternoon.
Ah, yung ano, masakit ang tiyan ko.
My
Oh, bilis. Ano ba yan?
Diarrhea.
<laughs> Ito yung next. May premyo yung mananalo dito talaga. Ano yung English ng maganda ako?
I'm beautiful. I'm beautiful.
Ah, sige. Galing ah. Ah, yung masakit ang ulo ko.
I'm hot.
Aliwa, may
Ang sakit ang ulo ko.
Walang sagot. Pass. Ah, yung masakit ang ngipin ko.
My teeth is my teeth is.
My teeth is. Ang sakit-sakit.
Ah, yung masakit ang tiyan ko.
Diarrhea.
<laughs> Animin kayo? Ay, gi. Yung inaantok ako.
I'm sleepy. I'm sleepy.
Ang galing ah. Nagugutom ako.
I'm hungry. I'm hungry. I'm hungry.
Ah, naiinom ako.
I want water. I drink the water.
<laughs> Ah, yung nagugutom ako.
I'm hungry.
Ay, bakit alam niyo yung I'm hungry parati ah? Parati kayong gutom. Ah, yung maliligo ako.
I'm so hot.
I'm so hot. Ano yung sasabi niya eh? Ah, yung salamat po.
Thank you.
Ah, paano yung po eh? Sabi niya eh.
Thank you po. Oh, Thank you po.
Ah, yung
Ibagay mo na. Magkano?
Patawarin, yung ano, patawarin mo ako.
Patawarin niyo ako. Give me one more chance.
<laughs>